Bupan sa Christmas tree, baka inupan na.
Hindi, paano na kaya ito?
Oo, sa pa rin. Ano sa isa, diba?
Sean, hello.
Oh.
Tumutunog na naman.
Ano tawag sa Oh, tres wala.
Ano?
Taon na lumipas ng kamuting dahil sa bilis ng views.
Kahapon pa yung sinasabi mo. Oh, okay na. Babasahin ko na yan doon.
Meron pa.
Ano, puro papak, gago. Kain pa ako ng kanin. Papapakan mo lang pala.
Uy, meron pa.
Jello. Sayang ang pagkain. Sayang.
Pumunta na. Ano pa? Are. Ni PH. Ay, gumawa ng video. Ano pa? Tara pa naman. Naging tayo bilang gusto kong video ni Christian Britney.
Eh, bakit mahina ang pasensya, be? Ay, na ako! Nabubisit na ako.
Nanay, ubusan balibag ko.
Nabubisit na ako. Ako nabubisit na. Papakainin ko yan? Tao ba yan?
Ay, ka?
Okay. Ako na. Basta na. Dapat.
Manahimik ka na. Yeah.
Birthday ng Lola. 100 years old pa Lola. 100 na si Lola. Pero may make siya pa niya.
Siglo na siya, siglo na.
Oo.
Sakto-sakto, hindi. Tapos,
Nag-birthday na. 100 years old na Lola.
11 mo siya pinanganak.
100 na Lola. May 100 na Lola. 100.
Aso na siya?
July 20. May patay Lola.
Siya pinanganak, no?
1925.
Kailan tong kaarawan niya? Kailan daw? Kailan daw?
1925.
Kailan siya yung kaarawan niya?
July 29, 1925.
Ba't niya ba?
Nag-birthday kasi siya ng 100 taon eh. Kaya siya Ha?
Ba't niya na pinakita? Ba't niya na pinakita?
Ay, hindi siya pinakita.
Hulyo, ano ba Hulyo? 20.
Ah, ngayon.
Ano ba?
July 29 pa siya.
Eh, meron nga. Okay. Thank you.
Do love your partner. Okay, okay na. Isa, we need a battery and spark plug, okay. Battery and spark plug na kulang. Oh, bakit? Muntik na yun, kita niyo yun? Muntik na yun! We need a battery and spark plug, okay. Battery and spark plug na lang kulang. Oh, gagi! Muntik na yun, kita niyo yun? Muntik na yun! Ay! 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 Kamatay ko po tayo!
Puta tayo.
Ay! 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 Woohoo!
Yung matanda ba? Nanay? Ha?
Ah, hindi ko alam.
Una, di ba?
Hindi ko alam.
Kasi century, di ba? Siglo.
Siglo na yung lolo eh.
Nanay, kailangan niya kumain.
Siglo na yung lola.
Kailangan niya kumain nun. Ha?
Eh, 100 taon na siya eh.
Kailangan niya kumain ng tuna.
Ba't kailangan niya kumain ng tuna? Porke 100 years yung tuna?
Oo.
Oh, eh, malay ko sa kanya. Malay mo kumakain siya. Favorite niya isda tsaka gulay eh.
Papanood niyo sa YouTube, nanay, bukas. Ika-isa ng mga hapon, ha? Papanoorin ko yun, ha? Tandaan na. Tandaan. Ha?
Eh, lola. Good news. News. Good news yan.
Doon sa taas. Doon sa taas yung Christmas tree, ha? Sopa. Doon na sa bisan. Ang lulo yun. Buhay pa.
Patay na yung kapatid niya sa ano.
Ano matanda siya yung kapatid niya?
Mabait yan lola eh. Yung bunsong kapatid niya. Yung batang kapatid niya namatay na.
Bata kapatid, tapos siya buhay pa?
Oo.
Ang matanda yan. Lupa.
Anak niya namatay. 59. 2019 pa namatay.
Ang dami na namatay.
2019 namatay yung anak.
Ay, yung matanda.
Eto anak niya. Patay na. Isa lang anak niya namatay pa.
Tapos siya buhay pa.
2019 namatay.
Siya buhay pa.
59 na yung anak niya nung namatay.
Tapos siya buhay pa. Tapos siya sa dekada na yun.
1960 pinanganak yung anak niya.
Tapos siya sa dekada.
1960 pinanganak yung anak niya. 35 years old na siya nung pinanganak niya yung anak niya.
Tapos na ba talaga sa dekada? Hindi pa, nanay. Nanay.
Tapos na siya mag-isang ano, 100 years old na siya, oh. Ano, Lucy at 100.
So siya kasi nakasiglo na siya.
Kaya nanilisik nga, ganun, ganun.
Pwede ka na panood, sige, sabi.